Hi guys! Muli ito si Ate Yolly ay nagbabalik po sa inyo. Magandang umaga at magandang tanghali at magandang gabi. Saan man po kayong dako ng mundo, mapa-Pilipinas man po kayo or mapa-ibang bansa, nawa po ay nasa mabuting kalagayan po kayong lahat at walang anumang karamdaman sa ating mga katawan. Lalong-lalo na guys ang ating mga kapwa OFW. Mag-ingat po kayo kahit saan bansa man po kayo, anuman po ang inyong mga trabaho, mag-ingat-ingat po tayo dahil isipin po natin, alalahanin po natin na may mga mahal po tayo sa buhay na naghihintay po sa atin sa Pilipinas. Ganon din po guys ang ating mga ate, mga tita, mga auntie, mga mami, at kuya at daddy, mga tito sa Pilipinas ay ganon din po. Mag-ingat-ingat po kayo dahil ang weather po natin sa Pilipinas ay paiba-iba, no? Kaya ingatan po natin ang ating mga sarili. Diba? So dito guys, meron po tayo ngayong bibigyan ng isang reaction or kuro-kuro bago tayo pupunta po guys sa ating nakuhang video clips. Nais ko po muna, supportahan po muna natin ang Team Kalingap sa pangunguna po ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna's Vlog and Kalingap Rab. Ganon din po guys si Roel of Malalag. No, supportahan po natin to sila guys dahil ito po ang mga Matubang pamilya ay siya pong tanging hinangad ay ang makatulong po sa kanila, sa ating kapwa Pilipino dahil sila po ay higit sa lahat ay nakakatulong po sa mga kababayan po natin nangangailangan ng tulong. Di po ba? At ganoon din po ay kukunin ko na rin po ang isang pagkakataon na ito sa mga hindi pa po nakapag-subscribe kay Ate Yolly's Vlog, ipasama nyo na rin po sa inyong mga subscription si Ate Yolly's Vlog at pa-click na rin po guys ang inyong notification bell na sa bawat video upload po natin ay ma-notify din po kayo. So let's go, punta po natin ang ating nakuwang video clips dito kay Roel of Malalag. So let's go guys.
Ito si nanay, minsan po pag ano po no, nagkakabod po siya. Ang pagkakabod mga kalingap, yun po ang nagmimina po sila ng ginto doon po sa may palaisdaan, ano po. Tapos minsan walang papasakay po ng bangka sa kanya para pupunta po sa ibang lugar, sa ibang pwesto po ng pagkukunan. Nilalangoy niyo po yun ay.
Oo. Ang lalim.
Gaano po kalalim yung tubig?
Na maigi yan. Pagtaib.
Ay, grabe po.
Dito lang ang Hindi.
Sinisisid niyo po yun.
May timbulan lang ako, yung pabiri ko.
Oo.
Yun lang ang timbulan ko.
Ah, doon po kayo sumasakay.
Kung minsan nga, Pag walang ano ay malulunod na sana ako dyan. Sabi ko doon sa ano, bahala na. May mabutit. Ano ako doon sa kahoy. Nagbalandra ako. Nakakapit ako doon sa kahoy. Hinintay ko yung pag ano, yung paghibas, paggawi pa nung ano.
Opo, pag-ibas. Ay, grabe.
Saka ako nakauwi gabi na.
Ay, grabe po.
Nag-aalo ng malalaki.
Mm.
Ay galing pa ako doon sa unahan. May pispan pa doon sa unahan, doon ang languyan ko.
Mm.
Sabi ko para makakuha-kuha ako ng maganda. Tapos nakakuha man akong malaking ginto, binawi din.
Bakit po? Natangay?
Binawi yung may ano, may-ari nung samantalang nilumbas ko na yun. Kung nilumbas ko yun, ang laki man talaga. Tapos binigyan na lang nila ako ng isang bahay at ano daw sa kanila yun. Maswerte man sana ako magkakabon. Talagang, oo, pag may nakakaswerte din ako, pag nasabing pahingi naman dyan, Nana Ima, ng pambiling bigas, o sige na, kuha na kayo.
Magaling po kayo mga talagang binibigyan niyo po.
Oo, nabigay din ako kahit bahala na sa kung makabili lang ako 10 kilong bigas, tama na.
Paano po nila nalaman po na doon po kayo nakita po kayo?
Nakita doon sa pabiri ko, naglabas doon sa pabiri ko yung gintong malaki.
Ah, bakit po nakuha po nila? Ano po, binantayan po kayo doon?
Eh, hindi man, doon sa may ano nila, balo nila yun, tapos pabirikan, dito ako nagpapabiri.
Oo, sa gilid. Nakita ka po na doon nagbibirik.
Oo, nakita nila yung ginto, binawi din.
Nakita po nila yung ginto.
Binawi. Tapos binigyan lang ako isang bahay, sabi ko, bahala. Langoy naman ako pauwi. Sabi ko, salamat Noy. Dito sa ibinigay ninyo, pero masakit ang loob ko doon sa nakuha ko talaga.
Oo, grabe po, no?
Maswerte ko sana dyan sa pagkakabod. Talagang hindi ako pinapabayaan ng mahal na Panginoon.
Grabe. Mahihirap po talaga. Walang kalaban-laban po.
Pag nakakakita ako ng gintong malaki, pag nakapunta sa pabiri, napapasigaw ako ay sa tuwa. Ay ngayon, wala nang masuswerte at wala na rin, mahina na.
Mahina na po ang pag, ano po, pagkakabot.
Wala na ito, wala nang kabud.
Wala nang mga
Tiyaga na lang, tiyaga na lang talaga.
kahit maliliit na lang.
Maliliit pino. Yan na lang ako kuminsan, 3 araw, 5 araw.
Gaano po kalaki po na nung nakuha niyo po na pinaka sa tingin niyo malaki po?
Ay malaki talaga, ganito oh. Siguro ang estimate daw nun ay mahigit 30, 20.
Ah, 20 mil.
20 bahay.
Ay, 20 bahay. Mga magkano po yan?
Awang ko nun. At 1,000 pa ang ginto nun ay. Mga 20 siguro.
20 mil po.
Oo. Nakakita sa ulingan din na alam mo ninyo. Hindi lang ito ang kabudan. Nakakarating ako sa ulingan. Naglalakad lang ako dito. Ako nadaan.
May ulingan po dito.
Oo, doon pa sa unahan.
Ano, mga kahoy po yan ay?
Mga ganito rin. Pagdating doon, kahit ako nag-iisa, basta kung nasaan ang maganda, nandun ako. Nakakita man talaga akong gintong malaking ganito. Oh. Napasigaw man talaga ako. Tapos sabi daw, Nanay Ima, Bakit isinigaw mo? Nagitla ako ay. Mahigit daw yung 300 na bahay.
So anong nangyari po?
Binigyan man nila akong kaunti.
Kinuha po nila.
Ginawa nila at sa kanila.
Ah,
Ganun pala sabi ko pag ano, binabawi.
dapat sana ano na lang. Sino nagbawi po?
Hindi man ako Yung may-ari nung may balon, nakita doon sa pabere ko.
Kita po kayo.
Napasigaw ako. Kung hindi ako siguro pasigaw, maganda na sana itong bahay.
Dapat sana tahimik lang. Oo.
Nahiya din ako siyempre at isa rin nag Wala.
Kayo lang po talaga nagsisikap po.
Ako lang talaga nasikap.
Masakit ito.
Naikiki pa lang yan. Hinihilot ko mga gabi-gabi yan. At ano.
So yun guys, no, nakita nyo guys dito ang isang mag-asawa na kung saan ay ang kanyang asawa, si Lolo, ay paralisado, no? Kaawa-awa ang kanilang kalagayan dito sa na-vlog ni Roel of Malalag na ang asawa ay si Nanay Emma, ay ang tanging hanap buhay ni Nanay Emma ay yung pagkakabod. Yung pagkakabod gaya yung tawag nila sa Bicol, no? Ay pagkakabod, nagkakabod, ibig sabihin ay yung nagmimina ng mga ginto, no? Kaya yun lamang po ang tanging ginagawang hanap buhay ni Nanay Emma or ni Lola Emma mula pa nang siya ay kabataan pa lamang, no? So, dahil dito according sa kanyang sinasabi, sasabi niya kay Roel ay mula ng isa pa lang sa panganay niya ay yun na ang kanyang trabaho. At dito nga guys, kawawa ang kalagayan, no, ni Nanay Emma at sa kanyang asawa. Yung asawa niya po ay 16 years, 16 years na po ito si tatay, naka upo lamang, no? At nakita natin guys sa unang upload pa lamang ni Roel ay pinakita po ni tatay dyan, no, yung kanyang paa mula sa kanyang binti hanggang sa paa doon ay talampakay isa talagang parang bunot balat na lamang na binalot, no? Pero nandun sa tuhod niya medyo maga, hanggang sa taas pa sa hita niya medyo okay pa, no? Kaya according doon kay tatay ay hinimatay lamang siya nang sa pagkagising niya na ay hindi na siya makalakad, hindi siya makatayo, no? At dito, kawawa na bigay po sa ating pansin, no? Dahil bakit may mga tao talaga ba? Dahil kagaya dyan nakalagay guys sa ating thumbnail na kawaawang lola, no? Sa kanyang pagmimina ay binawi pa. Dahil dito nga nasabi nga ni nanay, dahil yun nga lang ang tanging kanyang pinagkakitaan, ang pagkakabod. Pero bakit may ganong tao na Hindi kasi mawala doon kahit sino sa atin, di ba? Pag may nakikita, halimbawa talaga kung tayo ang nagmimina, kagaya ni nanay, nagmimina, siyempre pag may nakita tayong bato na malaki, siyempre nandun sa excitement mo guys ay talagang mapasigaw ka, no? Mapasigaw ka dahil sa, siyempre alam mo malaking halaga yun. Makakatulong yun sa iyong habang pamumuhay nyo, no, sa pang-araw-araw. Ayun nga, dahil yun nga according dito sabi ni nanay na nasa kanyang tawag doon, yung pinagkakabudan, yung parang kawali guys, ano ba yung tawag doon? Na nandyan ano, na habang nililinis niya ay nakikita doon na may malaki ng ginto ay binawi nang kung saan ay doon daw sa kanilang balon. Okay, nasabihin siguro natin balon lang, sa'yo yun ang balon. Pero yung dagat na pinagkukunan ni nanay ng tawag nito, ng buhangin, no? Alam naman natin doon sa tubig, no? Sa tubigan, buhangin pinapala ni nanay yung buhangin at nilalagay doon sa parang kawali ba yun? <laughs> Ano basta lanyera pang gano'n, no, na kanya ganyan, kinililinis niya. Hindi mo yun matawag na sa'yo yun ang ginto. Di po ba guys, minsan may mga tao talaga, bakit may mga ganong tao na kawawa na nga yung tao, pagkunan mo pa ng kanyang pinagkakitaan na buong araw. Nakita naman natin guys, no, sa kanyang interview ni Ruel ay talaga mula sa umpisa, mula sa umaga ay mag-aalmusal lang si nanay ay nandun na talaga sa pagkakabudan. Na buong araw na siya doon magkakabud, hindi na siya manananghalian nga. Pag uwi na lang sa bahay na yung nga ang sabi ay hanggang alas 5 siya makarating, sabi nga ni tatay no, na iniiwanan niya na lang ang kanyang asawa na paralisado ng pagkain at syempre nandun si tatay gumagapang papunta na lang sa kanilang kusina at ang kanilang tawag nito, kalagayan guys ng bahay no ay talagang sirang-sira. Grabe. At dito din natin, at ito pang nagtawag pansin sa atin guys, itong senior citizen sila at yung plus si tatay ang kanyang asawa ay pasok po sa PWD, no, dahil paralisado, hindi po 16 years na hindi po nakakalakad. Isang malaking katanungan, bakit ganon ang kanilang lugar, no? Wala man lang bang tawag nito, konsensya, o wala man lang bang pag-care ang punong barangay, no? Sana sa ganun nga, sabi kasi ni nanay at ni tatay, dahil sinabi daw na senior citizen na siya, hindi na siya papasok sa PWD. Natanong pala natin, no, ito ba ang PWD natin sa government ay may limitasyon na edad?
Dito guys, parang nagulat ako, may limitasyon pala ang PWD, pagtawag ng PWD sa atin. Dahil nga sabi ni nanay, sabi ni tatay dito ay dahil sinabi daw sa kanila sa barangay, senior citizen na daw si tatay, hindi na pwede mapasok sa PWD. Dalawa dapat, yun nga, tamang sabi ni Roel of Malalag na dapat dalawa ang makukuha ni tatay para dun sa PWD at sa senior citizen, di po ba? Pero wala po itong kawaawang dalawang matanda ay wala pong nakukuha kahit na singkunduling sa gobyerno. Sana ito ay pakatutukan din, no, ng governor ng Daet, ng Camarines Norte. Alam natin po si Governor Padilla, no? Sana makita, mapansin din ni Governor Padilla itong mga sinasakupan niya, lalong-lalo na ang mga senior citizens, no? Na parang nakakaawa. Paano pag wala pala itong mga charity vlogger? Paano pag wala ang Kalingap? Wala na talagang tutulong dito sa mga senior citizens. Di po ba? Kaya hindi lang ito, nasabi ka dito ni nanay, no? Hindi lang isang beses, dalawang beses, tatlong beses siya, may nakakita siya na ginto na malaki, pero kinukuha sa kanya na nag-aangkin na kanila ang kanilang lugar daw yun, di ba? Kaya kawawa po ito nung dalawang matanda. Sana magbigay ng pansin or sino man ang makatingin, makapanood, sana ay mabigyan ng pansin at maparating po sa inyong mga sinasakupan na sana ay mag-care naman po tayo sa ating mga senior citizens, kagaya po ni Nanay Emma, no? Kagaya si Nanay Emma ay lumaki na lamang ang kanyang liig. Na yun nga sabi ng doktor ay pasma daw yun sabi ni Nanay Emma na parang yung liig ay yung tawag nito, yung ugat ay namaga, pasma daw dahil sa pagbubuhat, sa pagpapala ng buhangin, syempre buhangin at mabasa, may tubig plus mabigat po yun, no? According nga dyan kay Nanay Emma ay sa isang araw may higit 100 na pala ng buhangin ang kanyang na gagawa, no? Syempre talaga po guys, babae po yun, no? Kaya sana ito ay mabigyan pansin at sana dito ay marami pa pong magsuporta dito, no, sa kay Roel of Malalag. Nang sa ganun po ay matulungan po ito ni Roel, lalong-lalo na ngayon nga guys, no, napansin ni Roel of Malalag dito ang kanilang bahay din na kailangan din ipagawa at higit sa lahat na yun nga si tatay ay may trangkaso pa, no, na ilang araw na nakaratay. Kaya sana dito ay maraming makapansin at sana dito guys, kung meron po kayong mga extra ay makapagbigay kayo kay Roel of Malalag. At kunti lamang, no, yun nga sabi natin, kahit sa piso, kung nag-ipon-ipon ay marami po yon. So i-plus po natin guys, hayan po nandyan po yung GCash ni Roel of Malalag. At yun nga guys, no, ang tanging hiling, tanging panawagan dito ni Roel of Malalag at binibigay natin ang mga GCash number ng mga charity vlogger. Pero sana po ito pong number ay tawagan niyo po muna bago po kayo mag-send. Kung sino man po ang gustong mag-send sa kanila ng pera, kailangan po ay tawagan niyo po muna I-call nyo po itong number nila, no, na naka-flash sa screen natin. For sure po na sila po talaga ang inyong tinatawagan. Dahil marami po sa panahon po ngayon, maraming scammer. Dahil kahit po nang ay naangkin ang pangalan ng iba, no? Marami po tayong mga scammer dito sa Pilipinas, hindi lang sa Pilipinas, kahit sa ibang lugar ay ginagamit itong mga charity vloggers. So dito, ingat-ingat po. Ayan, i-flash po natin ang na GCash number ni Roel of Malalag sa gusto man pong magbigay ng tulong dito sa na vlog ni Roel na si Nanay Emma at sa asawa niya na paralisado nga, no. Ayan, kahit piso po yan, makatulong po kayo para kahit papaano ay matulungan po ni Roel of Malalag ito. Kaya, pero yun nga, panawagan natin, bago po kayo mag-send ng pera sa GCash ay kailangan po ay naka video call po kayo. Yun po ang panawagan ni Roel sa inyo. So, di ba? So, thank you so much, guys. Ito po, no, sana ay marami pa pong suportan. Suportan po natin ang Team Kalingap. Hindi lamang po dito sa kay Roel of Malalag, kundi lahat po ng mga charity vlogger ng Team Kalingap na kung saan ay tanging pumupokus po sa kanilang pagtulong. Di po ba? Dahil kawawa po talaga, no, mapasalamat tayo. Malaking pasalamat natin dahil marami po tayo sa Pilipinas mga charity vlogger, lalong-lalo na dito sa Team Kalingap. Di po ba, guys? So, thank you so much and God bless everyone. Bye!